Kaliwa't kanan ng pagdaan ng mga motoristang ito sa kahabaan ng National Road na sakop ng Barangay Irisan. Pero ang ilan napapaminor tuwing makikita ang tambak ng sakong ito sa gitna ng kalsada. Ito lang kasi ang warning signage sa ginagawang parte ng kalsada sa lugar.
Nung huling bumisita tayo dito, nakita pa natin yung mga sako na naglalaman ng mga bato na medyo maayos pa. Pero dahil nga sa rami ng mga motoristang dumadaan dito, ang ilan sa mga ito ay nagkabutas-butas na dahilan upang magkalat rin yung mga bato sa kalsada.
Ayon sa mga residente, takaw disgrasya raw ito sa mga motorista.
Nakaraan po nasagasaan ng kotse yan, ng kanyang parang bato lang yung nilagay na nakasako. Wala siyang reflector. Kaya abala talaga din sa akin. Parang binagbag na naman po yata nila ulit yan. Kaya ganun, parang balik-balik yung pagtatrabaho nila. Hindi minsan. Yun po.
Ano yung hiling natin sa kanila, sir?
Pabilisin yung trabaho <laughs> yun po.
Ayon sa barangay, hindi pa rin nila nakakausap ang kontraktor ng naturang konstruksyon. Tila napabayaan na nga raw ito.
Siguro, tingnan ko, o kung bukas kung pwede ko nang tanggalin na yon kasi bahala na yung kontraktor. Parang pinabayaan naman nila.
Kaya mensahe nila sa kontraktor.
Binabantayan natin yung kontraktor kung sakaling naririnig naman yung kontraktor doon, yung binutas nila doon sa may total. Please lang, kung ayaw nilang makadamage sila, bigyan nila ng ano yon, warning device. Lalo sa gabi kasi delikado.
Bibigyan na lamang hanggang bukas ang kontraktor upang harapin, maayos at malagyan ng wastong warning signages ang naturang proyekto. Patuloy pa rin naman ang pakikipag-usap ng barangay sa himpilan ng DPWH Baguio ukol sa naturang issue. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.